So, ayun na nga, piniflex ko kanina yung ano natin, 'di ba? Yung sunscreen. So, i-flex ko po yung lotion na gamit ko ngayon. Ano pa mga mare, magpabodol na kayo nito. Oh, sobrang ganda nito, promise. Sinasabi ko sa inyo, ang tagal ko nang gumamit nito. Alam nyo, 'di ba? Sobrang init po talaga ang sa trabaho ko, pero in fairness, oh, 'di ba? Hindi tayo umitim. Hmm. Oh. So gusto mo i-try na natin para hindi mo sabihin sa akin na binubudol ko lang kayo. So, ayan, ilang ulit ko na itong inaano dito. Tapos ayaw nyo pa rin kumuha. Oh. Sa gustong pumuti, ayan, instant puti tayo mga mare. S P F eighty to, sinasabi ko sa inyo. Oh. Ayan ha. Sabihin nyo kasi, oh, kaya sinasabi niya yan kasi para makabenta. No. Gusto ko rin makatulong sa iba, no? Gusto kong tumulong sa iba na pumuputi. O, diba? Diba? Goal niya rin yan na pumuti tayo. Yan. Mm. What is the, ano, oh, diba? Sobrang kakaiba yung ano, kakaiba yung, ah, puti ng Syglow lotion. Kasi, nakalagay kasi dito, meron siyang instant white lotion, white flawless. Oh. Ayan, meron siyang glutathione and vitamin E pa. At ito ay two hundred milliliters. At sinasabi ko sa inyo, hindi mauubos to ng weeks lang. At saka alam nyo ba, sobrang napakaganda na ito talaga. Ayan, lagyan ko na rin sa kabila para pantay. Diba? Ayoko naman yung hindi pantay, no? Ayan, oh. Ano pa? Ano pang inaantay nyo dyan? Sobrang napakaganda talaga na ito. Ayan, oh. Diba? Sulit. Ang ganda, diba? Grabe, sobrang ganda. Oh, ayan ha. Pinakaki-, pinakita ko na sa inyo kung gaano kaganda ang lotion na to, diba? Kaya kung ako sa inyo, mag-check out na kayo dyan. Ha, diba? Mag-check out na kayo. Mare. Oh, ito na yung matagal yung hinahanap. Lotion pa lang, nakakaputi na. Oh, diba? Ito sunscreen. Diba piniflex ko sa unang video ko. Oh, ito napakaganda. Oh, tingnan niyo naman, oh. Mm. Oh, diba? Mm. At saka ito pa ang chika, mga mare, no? Alam mo, ang lotion na to, hindi siya malagkit sa balat. Kaya kung ako sa inyo, itry nyo na, magpabudol muna kayo. Sabihin nyo sa akin kung ako ay mali. Dahil yan ay totoo. Yan ang totoong nararamdaman ko sa lotion na to. Wala siyang ano, lagkit sa balat. Hindi siya nakakalagkit talaga, promise. Alam nyo ba pag pinapawisan kayo na ito? Pag pinapawisan kayo, pag Pag kayo ay ano na, pag hindi na siya, natanggal na yung pawis sa balat-balat mo dyan, talagang wala kang, um, walang lagkit. Promise. Kaya, sa mga hindi pa nagpabudol dyan, mare, talagang kumuha ka na. Yung dating tinitingnan lang yung video ko, kasi nga dahil ganyan, nire-review ko tong uh, lotion na to. Ngayon, talagang mag-order ka na. So, check out na lang sa yellow basket natin.